Hello mga friends! Good morning! So gawa tayo ng biko dahil nagki-crave talaga ako sa biko. So gawa tayo. Ito mga friends ay isang kilo at kalahati na malagkit. So hugasan muna natin syempre. Kulang sa tubig. <laughs> Kulang sa tubig. So hugasan muna natin ito mga friends. And syempre, ang unang gagawin natin is hugasan and then isasalang natin. Lulutuin natin to parang kanin lang. So sasaingin muna natin siya. Yan, sinalang muna natin mga friends ang ating malagkit. And kukuha tayo ng uh, nyog. And syempre mga friends, kailangan natin ng nyog para sa ating biko. So, nandito tayo sa likuran. <laughs> Kukuha tayo ng nyog. So, kailangan ko mga friends is dalawa. So, kuha pa tayo ng isa. Kasi isa lang yung nadala natin. Gusto ko tong isa medyo malaki-laki. So, yan mga friends, meron na tayong dalawang nyog. And babalatan natin yan mamaya. Then, kakayurin. Yan ang mga friends ang nyog. Kinakayod ko na. Yan mga friends, dahil nga lulutuin na natin ang ating biko, lagyan na natin ang ating gata. So ito ang mga friends ay apat at kalahati na takal ng malagkit. So ang aking gata is apat at kalahati rin. Four and a half cup ng gata ang aking gagamitin. Siyempre, papakuluin lang natin yan and lalagyan natin siya ng brown sugar. And kumukulo na mga friends ang ating gata and lalagay na natin ang ating sugar. And mix natin. At pakuluin lang ng pakuluin natin mga friends hanggang sa matunaw yung ating sugar. And then lagay natin yung ating malagkit. And mga friends, huwag natin kalimutan lagyan natin ng kaunting asin. Mga friends, nalagay ko na yung malagkit natin kasi nga kulong-kulo na yung ating gata na may sugar. And lagay lang natin yung ating uh, malagkit. So, haluin lang natin ito ng haluin mga friends hanggang sa mag-dry siya. So mga friends, ito na yung ating biko. Pero syempre gusto ko yung dry na dry siya. Yung medyo makunat-kunat siya. So, papa, dry lang natin ito mga friends. So mga friends, luto na ang ating biko and isasalin ko na lang siya. So mga friends, ito na yung aking biko and sasalin ko pa yung isa. Salin ko pa ito mga friends. So marami tayong nagawang biko today. So sa totoo lang, mahirap gawin ng biko mga friends. Kasi nga syempre, nagkayod pa ako ng nyog. Maano siya, matrabaho. Pero kasi masarap siya and uh, Uh, gusto namin kumain ng biko. So, yan ang aming biko mga friends. So, hindi na ako naglagay sa ibabaw ng mga toppings niya. Pero kung gusto nyo, pwede kayong gumawa ng uh, sa ano niya, yung latik. Latik ang tawag doon. So, pwede yon. Pero ako kasi hindi na ako nagawa mga friends kasi napapagod na ako. So, yun ang ating biko and papalamigin lang natin at hiwain natin later.